final na lang ito ha. Kain na Happy New Year. Okay, ready. merry Ready. Ayan <coughs> na. Mayroon na. Ayan na kape na yun. Ay, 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 okay. okay. Ready. merry Ready. Bilangan na rin na ano, isa, dalawa. Pag di oh, talo na. Sige. Okay, okay go. Christmas! Ah! <laughs> oh, tinay sa uli. Lima sa dulo, lima taba na yun. Tanggal na. Tanggal. Okay. Mary! <laughs> Christmas! Okay. Alin ba 'yan? Christmas. Ah! Oh, may nakapiring. Okay. May nakapiring kan natanggal. Christmas. Oh! Ano ba na 'yon? Tanggalon nakagreen na 'yan. Meron! Ah, nakayelo. Christmas. Christmas, oh, enak di laut. Merry, Christmas, Merry, Merry, Christmas, Merry. Oh, ngawalin sih. <laughs> iya, okay, tapi lo nyalang. Mukhang matitibay mga ito. Matitibay pa mga tuhod nyo. Hawakan nyo muna tuhod nyo. Pakihawag nyo muna tuhod nyo. Matitibay talaga. Okay. Mary! Mary! Christmas! Mary! Christmas! Mary! Mary! Christmas! Oh, nasa huli. Dalawa na lang. Naglabanan. Walay, walay. Matindi ang labanan ito ah. O, Oh, baita rin natin para may may challenge. Christmas! Merry! Merry! Christmas! Merry! Christmas! Walang talo dyan. Christmas! Merry! Christmas! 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 Merry! Christmas! Merry! Christmas! Balik na mo na kayo parami tren. Oh, sa talikod. Yan. Talikod! Bali ko sa. Tinig nan pa niya. Okay sige, talikod da. Talikod! Merry Christmas. Ipali Christmas.